Grabe! Mga kadugyot! Ngayong araw nga pala ay medyo nalulungkot ako kasi sobrang dami ng babash sa lugar namin, lalo-lalo na yung bukid. Ayan oh. Kaya mga kadugyot, tara, dadalhin ko kayo sa bukid namin at kayo na ang humusga kung bukid ba talaga to. Let's go!
Kaya naman isang hapon, lalakad na ako papunta sa bukid. Kasama ko nga pala si Boy Ubo. Hapon talaga ang pinili kong oras para mapakita ko sa inyo ang sunset. Pero bago ako pumasok sa bukid, bibili muna si Boy Ubo nitong K F C, meaning Kanto Fried Chicken. Kaya Kanto Fried Chicken kasi dito lang siya sa kanto binebenta. Namimili na si Boy Ubo ng part ng manok. Sabi ko gusto kong part ng pakpak ay yung wings. Pero hindi to only gravy kasi suka lang ang sausawan dito. Pero okay to kasi hindi siya maharina. Kaya naman tamang kain lang kami ng K F C habang naglalakad. Natutunaw din naman agad to kasi na-exercise kami. Wala pang thirty seconds, buto na lang agad yung natira sa akin. Habang naglalakad-lakad na nga kami, bigla kami napatigil ni Boy Ubo. Bigla kasing tinubuan ng dagat yung bukid sa amin. Tapos nakita namin meron pang mga nagtatalo ng mga isda. Pero di mga ibon na kulay puti at mga kulay pink. Pero nga din yung mga bibi na lumilipad. Tapos kakaiba pa yung kulay. Kaya naman lumapit pa kami ni Boy Ubo para mas makita namin na malapitan. Una, akala ko water lily yung mga halaman na yan. Kangkong pala yan. Unlimited supply na to ng kangkong chips. Ngayon ko nga lang din nalaman na namumulaklak pala ang mga kangkong. Kulay puti nga siya eh, para siyang sampagita. Umalis na nga kami dito at baka maahas pa kami. Hindi pa man kami nakakalayo. Mga ilang minuto na lang ilalabas na ang sunset. Grabe, sobrang ganda, parang painting. Nung mga bata kami, ginagawa talaga namin itong pagtalon-talon sa mga bato. Ngayong nineteen years old na ako, ginagawa ko pa rin. Nakita nga namin yung isang poste ng ilaw. Medyo nakaliko na siya at malapit ng tumaob. Siguro dahil lumalambot ang lupa o dahil sa lindol. Pero buti kahit papaano ipakaliwa yung tumba niya. If ever kasi napakanan, baka anytime pwede siyang tumaob at maka-aksidente pa. Dahil nga twenty-one years old pa lang si Boy Ubo. Lahat ng makita siya daan ay namamangha siya. Nakakita nga daw siya dito ng sapat na sobrang tibay. Isip namin baka uray yan. Kasi kadalasan dito sa bukid ay marami nanguhuli ng uray. Kaya naman tinitignan namin yung mga dahon. Sinusundan namin yung mga sapot. Tapos nakita namin sa loob, caterpillar lang pala. Saya, akala namin uray na talaga. Dito sa bukid talagang araw-araw kami nag-exercise. Cardio exercise o walking ay okay na. Kaya kung mapapansin nyo, sobrang tibay na ng baga ni Boy Ubo. Healthy living na kasi siya at hindi na siya inuubo. Kaya naman proud na proud ako sa kanya. Kaya lang habang naglalakad kami, meron na naman siyang nakita. Pero kahit ako nung nakita ko to, hindi ko makapaniwala. Hindi kasi namin alam kung puno ba to o halaman. Tapos meron din siyang bunga, hindi namin alam kung cherry ba yun o malaking sili. Kung ano man yan, siguro mga plantito at plantita lang ang makakasagot. Bukod sa kakaibang bunga na yan, meron din kami nakita kakaiba. Akala namin noong una, aloe vera tong halaman na to. Pero nakita namin sobrang laki. Grabe yung mga halaman dito sa bukid, para mga puno na. Sabi ko nga siguro mga plantito, plantita lang makakasagot kung ano yan. Pero mas dito pa talaga kami nagulat. Kasi yung bunga ng puno ng saging, para meron siyang bilog na silver. Tataka nga kami kung ano ba yan. Anting-anting ba yan o kayamanan? O baka naman superpowers na babagsak na alas dose ng gabi. Kung superpowers man yan, nganganga na ako dito hanggang bumagsak. Charot! Hapon na nga, nalulungkot ako kasi hindi ko na makita yung araw. Hindi ko tuloy makita yung sunset. Hindi ko man makita yung araw pero sobrang ganda naman ng ulap dito, kulay orange. Medyo makulay pink ng konti. Bago nga pala kami kumain, naghanap muna kami dito ng poso. Naghugas muna ako ng paa at mga kamay. Kung ano-ano kasi hinawakan namin dito kaya nangangati na kami at mukha ko. Tinitiis ko lang talaga pero ayaw kong kamutin. Bumili nga pala si Boy Ubo ng kamalare. Naghihintay lang naman ako na alukin niya ako kung gusto ko ba o hindi. Pero mukhang paubos na, hindi pa man lang ako inaalok. Akala ko hindi siya ubuhin pero bigla pa siyang inubo kaya ayaw ko na. ten thousand steps din kami hanggang dito. Sobrang ganda exercise nito kaya bumili na lang ako ng tubig. Kasi pag uwi namin another ten thousand step na naman. Bukas na nga pala yung mga street lights kasi sobrang dilim na. Gusto ko sana magpadilim pa ng sobra. Papakita ko sana sa inyo yung mga alitaptap dito sa damuhan. Kaso medyo natatakot na ako kasi sobrang dami ng mga panik. Meron na nga ako nakikita mga ilan-ngilan na alitaptap. Pero dahil masyado nga maliwanag, isa pa lang yan.
Agila yan oh, agila. Ah, ano, ano yan? Kuwago yun oh. Ayun, kuwago yun oh. Kuwago.